Sinimulan ng atakihin ng bansang Israel ang Iran. Ito na rin ba ang simula ng mas malawakang pandigmaan sa ating mundo? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Kapag digmaan ang pinag-uusapan, hindi na yan bago sa bansang Israel. Noon pa man, marami na mga digmaan ang naranasan ng bansa na ito. At kasalukuyan ngayon, sa panahon po natin ngayon, may mga digmaan po na nagaganap sa bansa na yan. At hindi lang po yun, ayon sa nakasulat sa Biblia, marami pang mga digmaan ang mararanasan ng bansang Israel. So sa kasalukuyan, meron na pong mga digmaan na nagaganap sa Israel. At marami na rin po itong mga pag-ataking ginagawa. Ngayon, ang pinakabagong pag-atake na ginawa ng Israel ay yung pag-atake nila doon sa bansang Iran. So ano nga po ba yung nangyari? Sa pamamagitan ng airstrike, winasak ng bansang Israel yung Iranian Embassy building na nandun sa Damascus noong nakaraang linggo lamang. So dahil sa pangyayari na yan, may ilang mga senior Iranian military at intelligence official ang namatay. Ngayon, hinihintay na lang ng bansang Israel yung aksyon na gagawin ng Iran matapos mo nilang wasakin yung embassy ng Iran doon sa Damascus. So ibig sabihin po niya, nag-expect yung Israel na merong pagganti na gagawin yung Iran dahil nga sa ginawa nila. Ngayon, sinabi naman talaga ng Iran na sila ay gaganti sa ginawa ng Israel. So sinabi nila na kung paano winasak yung embassy ng Iran doon sa Damascus, i-expect din daw ng Israel na merong ganung mangyayari sa kanila. Isang military advisor ng Iran ang nagsabi na hindi raw ligtas ngayon yung mga embassy ng Israel dahil meron din daw sila na plano na wasakin yung mga embahada ng Israel sa iba't ibang mga lugar. Ngayon, sinabi naman ng Israel na handa sila sa anumang pag-atake na gagawin ng Iran sa kanila. Ayon sa Israeli Prime Minister na si Benjamin Netanyahu, malakas din ang kanilang loob kasi nga yung bansang Amerika ay sumusuporta sa kanila sa kung anumang pag-atake na gagawin ng Iran. Sinabi niya na meron silang partner pagdating sa military kung sakali man na meron mga pag-atake na gagawin yung iba't ibang bansa sa kanila. Handa na rin daw yung bansang Amerika sa kung anumang pag-atake na gagawin ng Iran sa Israel. Kasalukuyan, nasa high alert ngayon yung Israel military dahil sa ginawa nilang pagwasak doon sa embahada ng Iran sa Damascus. Ganon din ang kakamping bansa ng Israel na Amerika. Ngayon, ano nga po ba yung mga pwedeng mangyari sa conflict ng Israel at ng Iran? Sa totoo lang mga kapatid, posible na yan yung mag-trigger doon sa mas malawakang pandigmaan sa ating mundo. Hindi lang po sa Israel at ng Iran. Kasi nga may iba't ibang mga bansa na kakampi yung Israel, ganon din yung Iran. So ibig sabihin po yan mga kapatid, pwedeng sumiklab dyan yung mas malawakang pandigmaan, hindi lang sa Israel at sa Iran. So alam naman natin na meron pang kasalukuyan na conflict dito sa bansang Israel. Ngayon, mas madadagdagan pa yan dahil nga sa airstrike na ginawa nila doon sa Damascus. So posible pa talaga na mas lumaki pa yung gulo dyan sa bansang Israel at magkaroon pa ng mas mga matitinding digmaan. Ngayon, hindi pa natin alam kung ano yung mangyayari o yung magiging hakbang ng bansang Iran doon sa ginawa ng Israel. Pero sigurado po mga kapatid, hindi pwedeng hindi sila gumanti. Meron silang gagawin. So syempre hindi magpapatalo yung Israel. Kapag merong ginawang aksyon itong Iran, meron din silang gagawin na aksyon. So hindi magpapatalo yung dalawang bansa na ito hanggang sa lumaki na yung kaguluhan na ito at magpasimula na ang mas malaki pang digmaan.
So dahil sa mga digmaan na yan na nagaganap at magaganap pa lang, siguradong sigurado po na tayong lahat ay nasa mga huling araw na. Kasi mga kapatid, yan po ay sinabi ng ating Panginoong Kristo. Kasama po yan sa propesiya na mangyayari pagdating ng panahon. Basahin natin yung Matthew chapter 24 verse 6. Makakarinig kayo ng mga labanan at makakabalita ng mga digmaan sa iba't ibang dako. Ngunit huwag kayong mababahala dahil talagang mangyayari ang mga iyon, bagamat hindi pa iyon ang katapusan ng mundo. So dahil nga po merong mga digmaan na mangyayari sa mga huling araw at nagaganap na nga po yan sa panahon natin ngayon base sa prophecy, may ilang mga tao na nagsasabi, yung pambobomba na ginawa ng Israel doon sa Damascus, ito daw ay nakasaad sa propesiya ng Biblia. Kasi makikita raw natin sa Bible, merong prophecy doon na yung Damascus, ito po ay mawawasak. Basahin natin yung Isaiah chapter 17 verse 1. Ganito ang pahayag ni Yahweh tungkol sa Damasco. Mawawala ang lungsod ng Damasco at magiging isang bunton na lamang ng mga gusaling gumuho. Ngayon, sa binasa natin na verse na ito, hati po yung paniniwala ng mga scholar. May ilang mga naniniwala na ito raw ay naganap na noon pa man. Kasi ang pagkawasak ng Damascus na sinabi ni Isaiah, ito po ay connected sa pagkatalo ng hilagang kaharian ng Israel na tinatawag na Ephraim. Sinasabi na natupad na raw itong propesiya na ito noong 732 BC, nang salakayin ng mga Assyrian ang Aram. So sa pamamagitan ng hari ng Assyria, nilusob nila at binihag ang Damascus. Kaya sinasabi noong panahon daw na yon, nawasak na ang Damascus. At yun daw yung katuparan ng propesiya na sinasabi dito sa Isaiah chapter 17 verse 1. Ngayon, meron naman po ilang mga nagsasabi na hindi pa nagaganap itong propesiya na ito. Kasi nga mga kapatid, marami na raw beses nasira o nawasak yung Damascus. So hindi lang po isang beses na nawasak po itong lugar na ito. Ngayon, may mga sinasabi yung mga scholar na final destruction ng Damascus. Kasi nga sabi nga natin, marami ng pagkawasak ang nangyari sa lugar na ito. Pero yung final destruction na yon, mangyayari daw po yon sa mga huling araw. At sinasabi nila na posible na sa panahon natin mangyari yon. Ngayon nga dahil sa pag-atake ng Israel dito sa Damascus, sinasabi nila na maaaring ito na yung pasimula ng pagtupad ng propesiya dito sa binasa po natin. Ngayon, pwede po nating sabihin na naganap na yung prophecy na yan at pwedeng hindi pa rin po. Kasi nga makikita natin na yung Damascus hanggang sa panahon natin ngayon ay naandyan pa rin. Hindi po nabago yung pangalan niya at hindi rin po siya nabura sa mapa. So ibig sabihin po niyan, meron pang mangyayari sa lugar na ito. Na yun nga pwedeng connected yan sa mga mangyayari sa mga huling araw at sa mga digmaan. Ngayon, nangyari man or hindi pa yung prophecy na yan na sinasabi nga pagkawasak ng Damascus, ang malinaw mga kapatid na sinasabi ng Biblia, magkakaroon ng mga digmaan. At hindi lang po Damascus yung masisira pagdating ng mga digmaan. Marami pong mga bansa at marami mga lugar sa ating mundo ang mawawasak sa pamamagitan ng mga digmaan. Ngayon, alam naman natin na itong Israel, involved po siya sa mga digmaan na pwede mangyari sa panahon natin ngayon. Sinasabi na rin po ng Biblia yan. Kaya kung ano man po mga conflict o mga digmaan na magaganap sa bansang Israel o kaya man involved yung Israel sa mga digmaan, yan po mga kapatid ay talaga mangyayari. Ngayon, bukod po sa Israel na alam naman natin na magkakaroon ng involvement sa mga digmaan sa mga huling araw, alam niyo po ba, pati yung Iran, sinabi rin po yan ng Bible na magkakaroon ito ng involvement sa mga digmaan na mangyayari. Lalo na nga sa digmaan ng Gog and Magog. Bagamat hindi po nabanggit yung salitang Iran sa Bible, pero nabanggit po yung lugar na Persia. So yung Iran po ngayon, yan po yung Persia nung panahon ng Bible. So nabago lang po yung pangalan niya. Pero yung location mismo ng Persia, dyan din po yung location ng Iran sa panahon natin ngayon. Ngayon yung Persia, nung binanggit po yan sa Bible, involved po yan sa mga digmaan na naganap noon at magaganap pa lang. Lalo na nga sa digmaan ng Gog and Magog. Basahin po natin yung Ezekiel chapter 38 verse 5. Kasama nila ang kalalakihan ng Persia, Ethiopia at Libya na pawang may pananggalang at nakahelmet. Itong verse na binasa natin na ito po ay patungkol sa digmaan. Ngayon, nabanggit po dito yung Persia. Na yun nga, yun po yung Iran sa panahon natin ngayon. Ngayon po yung Persia, kakampi niya yung Magog. Yung Magog, yan po yung Russia sa panahon natin ngayon. So bukod sa Iran, kakampi rin po ng Magog o ng Russia yung mga bansa tulad ng Sudan, Turkey, Libya at iba pa. Ngayon dahil nakita nga po natin dito nakasama po yung Iran sa mga digmaan na mangyayari pagdating ng panahon at nabanggit nga po yung Persia, which is yun nga po yung Iran, ibig sabihin lang po niyan mga kapatid na totoo na natutupad na yung mga propesiya na sinasabi ng Biblia. Dahil nakikita natin yung involvement ng Iran at involvement ng Israel sa mga digmaan. So mga kapatid, bagamat hindi maganda yung digmaan na magaganap, pero tanggapin na lang po natin yan kasi nga yan po yung sinasabi ng propesiya ng Biblia. Mangyayari at mangyayari po yan. At mangyayari yan syempre sa panahon natin ngayon. Ngayon, dapat na lang po natin gawin ngayon, mas lalo po tayo maghanda kasi nga sa pamamagitan ng mga digmaan na yan, pwede na pong bumalik yung ating Panginoong Kristo at pwede na po tayong kunin ng ating Panginoong Kristo sa pamamagitan ng rapture. So yun lamang mga kapatid ang gusto ko ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.